Alright, so what's up, what's up mga kaibigan, ano? So, luluto tayo ng ayan o, saging. Ayan. So, may hinog na saging dun sa bahay. Galing kay tatay. Eh, lulutuin natin. Ayan. Yun o, apoy na o. Merienda namin at kami magtatapos tong lupasin, tapos magaduklat. Ah, pausukan na yung kunay. <clears throat> Yung pinakang atapan. Ah, para mamaya may merienda. Ayos. Ay, natanggal. Yup, yup, yup. Hindi natin mawakan mamaya yan. Ayusin natin. Pantay naman siguro, oh. Ayun, oh. Oh, mga kumakain ng saging dyan. Shout out. May prinito tayo kagabi ito. Sarap. Ate. Shout out kay Manong Surpet. Oh, nasa vlog tayo. Oh, munti ka nang tumama sa luto. <laughs>
Mapit tayo sa loob. Mapa, nag Lagi ako nagkapas sa luto ay.
Madadali din yan, ano? Abaw.
Ay, tao tao hili. Nataya. Ano?
Madali yung mga gustong tumama sa luto dyan, taya na. Two balls, three balls. Gustong, hindi, kumbaga ay mahilig lang tumaya sa tatay ba? Ng kuwan ay luto. Baka sakali daw. Baka sakali daw tumama. Three balls. Kaunti na lang yung aming lulupasan. Hmm. Si Ate Vilma yung kasama ko. Wow, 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 wow. Shout out kay malupit na Ate Vilma ko. Lupit oh. Bili ka nung kuwan ay, yung nakaupo. Yung may nakaupo na panood namin. Yung ganun lang oh. Tasak-tasak, taas apidalan. Para hindi daw mangalay. Pero medyo hindi ko lang sure ah kung mabilis o mabagal yon. Gawa ng hindi pa naman sanay eh. Tumasok yung dalawa. Kaunti na lang. Tagilid. Ah, kunat.
Uy, kunat. Mm. Aray. Oh, mm.
Ano yun? O alam pa yara ka na.
Yung masakit pa naman.
Alam pa yara na nga ni doon makunat.
Ma masakit yun, yung daliri na yun. Papausok nga pala tayo nito. So ayan na, itatapan yung mga kung ano, mga hilaw. Ayan. Eh, ba't kasama to? Ayan, mga hilaw. Ayan. So, wala natin yan. Papausukan natin. Yan, yan. Papausukan natin yan. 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 Pausukan natin yan. Nasa two three siguro, two five laman. O, ito mga bunot. Lagyan natin mamaya ng kuwan yan. Yun. Bao. Para maganda. Bunot muna tayo para hindi ganong malakas muna. Bunot muna tayo. Tapos tirahin natin ng bao yan. Para masarap, para maganda ang luto. Yap, yap, yap. Kailangan pa atras. Kailangan pa, ito, simula dito ang dalit. Pa ganun. Pa atras. Huwag masyadong itutok dito. Ito, pugon. Pugon itong kuha namin, oh. Pugon yung kuha ay klase ng tapahan. Hindi, hindi man siya tapat. Yung iba kasi tapat. Matakaw sa kuha yun. Matakaw sa sahig. Pagtapat. Itong ating kuwan kasi galing gabi. Hamog. So, dalit na. Dalit na mga idol. Isa. Usok na. Usok na, usok na.
Yon, yon, yon. Wow, luto na. Ayos. Merienda na. Kaunting ko na lang yan. Kembot. Shout out kay Ate Raquel. Ayan, masipag kong kasama. Tapos, tapos na yung kwan. Ito yung mga luos-luosin na oh. Mga dispalinghado na yan. Pero lulupasan pa natin Vilma yung iba dyan. Isa sa rin yan. Ito na lang yung natira. Oh, Teo. Check natin yung kwan ay. Padalitan. Yun. Ayos. Asog natin. Parang init doon. Maya maya, lagay na ulit natin. So, yan na siya oh. Yan na siya. Wow. Power time na sa heaven. Power time na sa heaven. Eh, duduklatin natin mamaya maya. Ang usok oh. Tutoy, gawa mo. Ah, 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 ah. Ayos. Uh, laro-laro ka dyan. Ah. Anak ni Ate Raquel yan. Ayos, marunong ka niyan. Ah, punta mo dun, lagay mo dun. Yan. So, tayo naman ay magsisindi ng bunutan. Gawa ng kailangan ay ikuan ito, yung bunot. Kailangan ay masindihan, gawa ng pwedeng tirahan ng uh, snake. Snake one two three. Kailangan siya ay, ang tawag doon, masunog. Wala nang bumibiling bunot dito sa amin eh. Kaya wala, sayang. Kung pwede nyo pick upin dito, pick upin nyo. Message nyo kami.
Hmm. Dati kasi ako nag-ipon ako ng ilang grabing daming bunot. Tsaka doon sa kabila. Tsaka doon sa amin, tatlong palagay. Wala. Wala. Sumira sa usapan yung kausap namin. Hindi naman kinuha. Kaya nakakadismaya. Laki ng pagod ko dun tapos hindi naman pala kinuha. Uh-oh! Shout out dun. Taga-Mugpog. Yun lang, yun lang. Thank you, thank you. Ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. Always pay before ride. So, yun na naman. Natapos nating araw na to. Buhay Kopra. Shout out sa mga veteranong magkokopra dyan. Yung mga legendary na magkokopra, no. Hanggang ngayon ay senior na pero nag, uh, tulad ni tatay, nagkokopra pa rin. So, dapat sinabihan ko ni tatay na huwag nang sumama eh. Huwag na masyado magtatrabaho. Eh, mapilit eh. Matanda, pasaway eh. Pag edad na, mapasaway eh. So, ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. Bye-bye. Yun, kain na na. Kain na na. Okay na yan. Tara, let's go, let's go, let's go. Habang kwa, may merienda tayo pala. Oh, merienda, merienda. May sunog pa. Napakalupit nyo. Yun oh. Woohoo! Alright. Sarap, sarap mga idol. Woohoo!
Yung itim na may ano?
Mm, mga idol.
Sino kayo nagtinda? Yung mahigit ng hibay. Ah, mura lang, singkwenta lang.
Oh, may kasama pang tubo. Tubo ng kapalaran. Hmm, ayos.
Parang nabusog niya.
Ayos.
Parang di ka nag-almusal ah.
Wala almusal.